Magandang araw po sa inyo, Kuya Barry. Isa ako sa masusugid na tagapakinig ng inyong channel. Siya nga po pala, tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Dikto. Nais ko lang po sanang ibahagi ang kwentong aswang na ito sa inyong channel. Itong kwentong ito ay nangyari at naging karanasan ko noong minsan akong inutusan ng aking ama na kunin daw ang bayad ng nangutang sa kanya. Bale, kaibigan niya iyon at kakilala ko rin lang, si Tio Badong. Hindi ko naman inakala, Kuya Barry, na malayo pala ang lugar ni na Tio Badong at may kakaiba akong naranasan doon. Dahil marami akong gawain ay tinanghali na ako ng alis. Sa pagkakatanda ko po ay mag-aalauna na iyon. Ayaw ko pa nga sanang umalis dahil baka gabihin ako at wala akong matutulugan. Ngunit dahil kailangan ni tatay ng pera, wala akong nagawa. Bahala na kung gagabihin man ako sa lugar ni Tiyo Badong, doon na ako matutulog. Wika ko sa aking sarili. Agad akong tumungo sa sakayan ng tricycle at pagkatapos ay nagtanong-tanong sa mga driver kung saan ang sakayan patungo sa baryo ni na Tiyo Badong. Noong sabihin ko ang pangalan ng baryo ay sinabi nilang sityo lang iyon at wag daw akong tutuloy roon kung mag-isa lang ako. Bakit naman ho? Tanong ko sa isang driver na nagsabi sa akin ng ganoon. Nagkatinginan silang naroroon at pagkatapos ay utal na nagsalita ang isang lalaki at pabulong pa. Sityo ng mga aswang ang lugar na iyon. Alam mo, bibihira lang ang nakakalabas doon. Mabuti na lang kung mayroon kang kasama siguro. Wika ng driver. Napalunok ako ng laway dahil sa aking narinig. Pakiramdam ko ng mga panahong iyon ay parang hindi na ako tutuloy. Sa isipin pa lamang na tungkol sa aswang ay parang pinaninindigan na ako ng aking balahibo. Subalit dahil alam kong pagagalitan ako ng aking ama kung hindi ako tutuloy.
Ay, bahala na. Wika ko sa aking sarili. Agad ko ring tinungo ang paradahan ng tricycle na patungo sa sityo ni Tio Badong at nakasakay din naman ako kaagad. Habang bumabiyahe, hindi ko maiwasan sa aking isipan ang sinabi ng driver sa akin. Subalit, kahit na isinasawalang bahala ko na iyon, ay nakakaramdam pa rin ako ng takot. At dahil doon ay napatanong ako sa driver ng aking sinasakyan. Ah, kuya, mawalang galang na, no? Magtatanong lang po. Totoo bang pugad ng mga aswang ang sityong ating pupuntahan? Tanong ko sa kanya. Napaisip sa aking naging tanong ang tsuper. Walang ano-ano ay nagsalita na siya. Marami ang mga kwento-kwentong pugad nga ayon ng aswang, pero hindi naman ako gaanong sigurado doon. Tugon niya sa akin. Tanging pagtango na lang ang aking nagawa bilang tugon sa kanya. Noong malapit na kami sa nasabing sityo ay nakiusap ako sa driver. Ah, kuya, pwede po bang sunduin mo ako rito bago dumilim? Kasi baka wala na akong masakyan mamaya eh. Sa winika kong iyon ay nakita kong parang nag-aalinlangan ang driver. Dahil doon ay sinabihan ko siyang dodoblihin ko naman ang bayad sa kanya. Sige, pero dapat bago tuluyang dumilim ay nakaalis na tayo dito, iho ha. Wika niya sa akin na kaagad ko rin namang sinang-ayunan. Pagdating namin sa sityo ay bumaba na ako ng tricycle. Bago pa man umalis iyon ay muli kong pinaalalahanan ng driver tungkol sa pagsundo sa akin sa nasabing lugar. Tumango naman siya at tuluyan na ngang bumalik sa bayan. Nako, saan kaya ang bahay ni Tiyo Badong dito? Siguro mas okay kung magtatanong-tanong na lang ako tungkol sa kanya. Wika ko sa aking sarili. Naglakad-lakad ako hanggang sa may nakita kong isang bahay. Kahit medyo nag-aalangan ako ay tumungo ako roon upang magtanong. Pagdating ko sa tapat noon ay agad akong tumawag. Ah, tao po, tao po.
Ilang sandali pa, may dumungaw na isang matandang babae sa akin. Dahil doon ay tinanong ko siya kung saan ang bahay ni Tiyo Badong. Hindi naman ako nabigo dahil tumugon naman siya. Subalit, bago ako makaalis ay nakita kong parang nag-iba ang ikinikilos ng babae. Parang may pinaghahandaan siya. Dahil doon ay agad akong nagpasalamat at saka nagpaalam na sa kanya. Noong naglalakad na ako upang tahakin ang itinuro niyang direksyon, ay narinig ko siyang parang mayroong hinahasang patalim doon sa loob ng kanyang bahay. Hindi ko mapigilan ang aking sarili na mangilabot dahil kung ano-ano na ang isiping pumapasok sa aking isipan. Ay, pagkakuha ko ng pera kay Tiyo Badong, uuwi kagad ako. Uwi ka ako sa aking sarili. Tahimik lang akong naglalakad noong mga panahong iyon. Subalit, kahit na ganoon, may mga pagkakataong may nakikita akong mga tao na dumudungaw sa kanilang bintana at saka nakatitig sa akin ng mabalasik. Upang hindi ako matakot ay hindi ko na lamang inintindi pa iyon. Makaraan ang ilang sandali, nakarating ako sa tapat ng isang bahay na base sa pagkakalarawan ng napagtanungan ko. Iyon daw ang bahay ni Tiyo Badong. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Tiyo Badong! Tiyo Badong! Ilang ulit akong tumatawag sa kanya hanggang sa nakadungaw na iyon sa kanyang bintana. Noong makita niya ako ay dali-dali siyang bumaba ng kanilang bahay at pagkatapos ay sinalubong agad ako. Oh, Dikto, ikaw pala. Bakit di mo kasama ang tatay mo? Tanong niya sa akin. Niyaya niya ako na pumasok sa kanilang bahay. Eh, ako lang po kasi ang inutusan niya dahil may kailangan daw po siya sa inyo. Wika ko kay Tiyo Badong. Ah, oo, alam ko. Ah, huwag kang mag-alala, magbabayad ako sa kanya. Tugon naman ni Tiyo Badong sa akin.
Noong nasa loob na kami ng bahay nila ay napadungaw siya sa bintana. Animoy may minamatyagan siya. Agad din niyang isinarado iyon at saka sinabihan akong magbihis ng damit. Tinanong ko naman siya, ngunit hindi siya sumagot sa akin. Huwag kang uuwi mamaya ha. Dito ka na lang muna hanggang bukas. Dito ka na magpaumaga. Baka kasi kung tambangan ka pa sa daan at kung ano pa ang mangyari sa iyo. Wika ni Tiyo Badong sa akin. Nag-alala ako at napatango na lang ako sa kanya. Inisip ko kasing baka dahil iyon sa malaking halagang aking dadalhin pauwi. Subalit, hindi lang naman pala iyon ang siyang dahilan. Kinagabihan, habang kami ay naghahapunan, ilang beses kaming nakarinig ng mga mabibilis na pagtakbo sa labas ng bahay. Nataranta ako dahil baka kung ano na iyon. Ngunit sinabi ni Tiyo na hayaan ko lang iyon. Noong mahihiga na sana kami upang matulog ay binulabog kami ng sunod-sunod na paghuni ng tiktik. Halos pinalilibutan ng mga huning iyon ang bahay ni Tiyo. Haha, huwag niyo akong subukan. Kaibigan ko ang ama ng panauhin ko. Kung may masama mang mangyari sa kanya, ay kayo ang siyang aking sisingilin ha? Sigaw ni Tiyo Badong. Noong mga sandaling iyon ay napaisip ako kung ano ang ibig tukuyin ng kaibigan ng aking ama. Dahil doon ay tinanong ko siya. Tiyo, ano ba ang mga iyan? Hindi na naglihim pa sa akin si Tiyo. Sinabi niya sa akin na ang mga umaaligid sa kanilang bahay ay ang mga aswang na kanayon niya mismo. Nagiging sabik daw kasi ang mga iyon sa bagong amoy na kanilang nalalanghap. At sa kadahilanang iyon ay nakaramdam ako ng hilakbot. Nahalata iyon ng kaibigan ng aking ama kung kaya sinabi niyang huwag akong matakot. Hindi sila makakapasok dito sa bahay ko. Huwag kang mag-alala. Kung makakapasok man sila, ay titiyakin kong mamamatay ang bawat isa sa kanila. Wika ulit ni Tiyo Badong. Dahil may tiwala naman ako sa kanya, napatango na lang ako at saka nagmatyag sa paligid.
Pagkaraan lamang ng ilang minuto ay may narinig kaming kaluskos sa ibabaw ng aming bubungan. Sa pagkakataong iyon ay napamura na si Tiyo Badong. Nagbanta na rin siya sa mga aswang na kung hindi sila aalis ay iisa-isahin sila ni Tiyo. Subalit sa halip na matakot ay lalo pang ginanahan ang mga ito. Dahil doon ay kinuha ni Tiyo Badong ang kanyang buntot ng pagi. Dito ka lang dito ka lang. Ako na ang bahala sa mga iyan at nang magtanda sila. Pagwiwika niya ng mga katagang iyon ay dali-dali siyang bumaba. Muli kong narinig na nagmura si Tiyo Badong. Sigaw siya ng sigaw sa mga aswang upang itaboy sila. Naging panakot niya ang buntot ng pagi na iwinawasiwas niya sa ere. May iilang mga aswang ang umaangil, subalit sa bawat sambit ni Tiyo Badong ng kanilang pangalan ay parang papel silang tumitiklop. Makaraan lamang ang ilang minutong pagsisigaw sa labas upang itaboy ang mga aswang ay naging tahimik na rin ang paligid. Pagkapasok ni Tiyo Badong sa kanilang bahay ay tila kalmado lang siya. Dahil doon ay nagtaka ako. Tiyo, mga aswang ba talaga iyon? Bakit parang kalmado ka lang? Tanong ko sa kanya. Napangiti lang siya sa akin at pagkatapos ay sinabi niyang kilala niya ang mga aswang sa kanilang baryo kung kaya wala siyang pinapangamba. Alam mo iho, hindi ka kayang gawan ng masama ng aswang kung kilala mo siya kahit na nagpalit pa siya ng anyo. Isa kasi iyon sa kanilang kahinaan, wika niya sa akin. Noong gabing iyon ay nakatulog kami ng mapayapa. Malaki kasi ang tiwala ko sa kaibigan ng aking ama at tama nga siya dahil hindi na muling bumalik pa ang mga aswang na iyon. Noong pauwi na ako ay napailing na lang ako. Nakasara kasi ang lahat ng bahay ng aking nadadaanan na animoy nahihiya sila sa kanilang ginawang pang-aaswang sa akin sa bahay ni Tiyo Badong.
Nakauwi naman ako ng ligtas, Kuya Barry, at dala ang perang ibinayad ni Tiyo Badong. Ikinuwento ko kay tatay ang lahat ng nangyari at maging siya ay halos hindi makapaniwala. Magmula noon, hindi na ako muling inutusan pa na bumalik doon sa kaibigan ng aking tatay. Isang lugar na napakadelikado. Isang sityo ng mga aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Barry. Maraming salamat po at mabuhay po ang Ang Sundo Horror Stories. Gumagalang, Dikto. And again, maraming maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Barry at ako ang Sundo.